Nagpunta pala kami dito sa Umm Al Quwain Zoo at ang bumungad nga agad sa amin ay itong malalaking oso, kaya tuwang-tuwa talaga yung mga anak ko. Kaso medyo nakakatakot nga kasi ang laki-laki niya, diba? Tapos iba-iba ang itsura niya. Nasa 16 yata silang lahat na oso dyan. Merong itim, ayan, may puti, may brown. Dati nagpunta kami sa Safari Park Dubai. Kaso yung mga animal malalayo, saka malalawak kasi yung kulungan niya. Kaya halos di mo makita yung mga hayop. Pero ito, ayan, malapitan mo silang nakikita. O tignan nyo, ang laki-laki, o tumatayo pa siya. Kaya talagang sabi ko kay Mariam, huwag kayong lalapit, huwag kayong lalapit. Eh, ang hahaba pa naman kuko, diba? At ngayon nga, nagpapakain na sila ng mga monkey. Marami din klase ng monkey dito. May maliit, may malaki, may pink, may black, ayan. Itong mga maliliit na to, masarap bigyan ng pagkain kasi ayan, mababait sila. O. Mahinahon lang silang umabot ng pagkain. Yung iba kasi matatapang. Yan pa ang isang mas maganda dito kaysa sa Safari Park. Dito kasi nalalapitan mo yung mga hayop, napapakain mo. Sa Safari Park kasi malalayo sila, hindi mo sila mapapakain. Ang napapakain lang doon yung mga giraffe, ayan. At saka dito, konti lang pala ang tao dito. Kaya ayan, nakakapag-ingay ako. Sa Safari Park kasi sobrang daming tao. As in, pipila ka pa, mapakain mo lang yung giraffe. Dito, solong-solo mo ang giraffe. Kukonti lang ang nagpupunta rito, kaya mas maganda dito talaga. At ang isa pa nga kagandahan dito ay pwede nga magpasok ng pagkain. Kaya ang ginagawa namin ay bumibili na kami sa labas bago pumunta rito. Kasi alam niyo naman pag dito sa loob ay medyo pricey. Pati mga pagkain ng hayop sa labas na namin binibili. Kasi pag dito, mas mahal siya. Nadaanan nga namin itong mga crocodile. Yung asawa ko nga tanong ng tanong kung totoo daw ba yan. Eh nung nakita niyang gumalaw, ay totoo nga. Tapos ayan si Usman naman ay tanong ng tanong sa akin, bakit daw bang ngiwi yung crocodile? Sabi ko naman, ay anak, ganun talaga siguro na mild stroke yung <laughs> crocodile. Sabi ko na lang na ganun. Eh ang hirap ba naman sagutin kung bakit ngiwi itong crocodile na ito. Marami din pala mga lion dito, mga tiger, ayan, mga chihuahua ba yun? <laughs> Chihuahua ba yun? Basta jaguar, mga ganun yata yan. Basta lahat ng klase, mga andito sila, ayan. Ganyan mga itsura nila, ang lalaki, nakakatakot talaga. Pwede palang magpa-picture sa tiger dito. Ang bayad yata ay 200 dirhams. Pero tingnan nyo naman, oh, nakakulong pa yan, takot na takot ka na, magpapapicture ka pa ba, <laughs> di ba? Tapos nadaanan namin tong maliliit na to, oh, ang cute nila. Ano ba tawag dyan? Ang lalambot ng kamay niyan. Kaya ito, pinakain ko doon ng mga seeds. Kasi nga malalambot yung kamay. Sabi ng asawa ko, wala silang matitigas na kuko. Kaya pakainin ko daw. Kaya ayan, pinakain ko, malalambot nga ang kamay nila. At pagkatapos nga dyan sa maliliit na yan, ay nagpunta na kami dito sa mga giraffe. Ang mga anak ko, ayaw nilang pakainin giraffe, natatakot siguro kasi ang laki-laki, di ba? Kaya ayan, nagpakain na lang ay ang asawa ko at ako. At ito na nga, turn ko na. Ayan, tinatawag ko nga itong giraffe na to. Sabi ko nga eh, <laughs> ginawang aso talaga. Ayaw kasi niyan lumapit. Siguro busog na sa dahil na nagpapakain, di ba? Pwede kang bumili dito ng damo, ipapakain mo sa kanya. Kaso, mas favorite yata nila ang cucumber, sabi ng asawa ko, kaya nagdala kami ng cucumber. Ako nga ay tuwang-tuwa na medyo nanenervyos kasi nga first time ko magpakain nitong giraffe. Eh baka mamaya pati kamay ko isubo, di ba? Mawalan pa ako ng kamay ba? At pagkatapos nga namin magpakain, ay si Mariam naman na nagpapakain ng donkey. Ayan. <laughs> Hirap na hirap yung donkey kay Mariam kung paano kakainin yung damo na yun. Namumulot lang si Mariam ng pinapakain na damo dyan. Ikot siya ng ikot dyan. Naghahanap siya ng damo.
Tapos tinuturo ko itong pusa. Sabi ko, Mare, ang ganda-ganda ng pusa. Ayaw niyang pansinin. Paborito niya yung kabayo na yan. Pinapakain niya yan. Tapos ayan, gumawa rin pala sila nito na parang lawa. Malawak yan. Tapos doon nagsiswimming yung mga may tatlong <laughs> bibi. Akong nakita. Andyan, ang dami-daming bibi dyan. Merong bibi ang laki-laki. At dito nga sa side na to ay may mga unggoy na naman. Pero ibang klase na naman sila. Ayan, kulay itim sila na mahahaba yung buntot, mahahaba yung kamay. Tapos, nadaanan namin itong mga turtle na to. Ewan ko kung ano tawag dyan. Turtle, tortoise. Ewan ko, basta may yun na yun. <laughs> Tapos, tuwang-tuwa ako dyan kasi nga meron silang ginagawang milagro. Tignan nyo naman, ano. Matagal palang gumawa ng milagro yung mga ganyan, ano. Aba, ang dami na namin napuntahan. Pagbalik namin, ay ganyan pa rin ang posisyon nila. Tuwang-tuwa talaga ako sa kanila. At eto nga mga bibi na to, pinapaikutan kami kasi nga kumakain kami. Ayan, kumakain sila ng chichirya. Ang cute ng mga bibi, ano, may corona. Sa isip-isip ko naman, sige, lumapit kayo sa akin. Pag dinakma ko kayo, adobo kayo. <laughs> Tapos, si Marem nga yan, tuwang-tuwa. O, takbo ng takbo kasi nga pinapakain niya mga bibi, tapos sinahabol siya. Kaya sabi ko siya nga, takbo, takbo. <laughs> Kaya ayun, kung magbigay na siya, iutod na ng layo sa bibi. At pumasok din pala kami dito sa may mga ibon. Ayan nga, ang dami nagpapapicture dito sa may mga parrot na to, saka sa iguana. At kung iisipin ko pa lang, ay hinding-hindi ko kayang ilagay ang iguana na yan sa balikat ko. O, tignan nyo naman, o, iguana ba tawag dyan? Tapos itong asawa ko naman, nagpalagay ng parrot sa balikat niya. At itong ang asawa ko ay nananahimik ako, ba't pati ako yung pinalalagyan ng parrot sa ulo? Sabi ko, ayoko, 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 ayoko. Ay, hindi naman sila nakikinig. Ayan, pinagtulungan talaga nila ako. Ala na naman ako nagawa. Kaya ayan, nagkaparot ako sa ulo. Natatakot nga ako na tuwan-tuwa kasi nga iniisip ko baka mamaya iputan ako sa ulo o kaya tukain yung batok ko, di ba? O yung noo ko malaki. Eh, ito namang asawa ko, tuwan-tuwa. Ayan, at pinapakialaman niya pa yung parrot. Kinukuha niya. Sabi ko, lumayo ka sa akin, lumayo ka sa akin. Sabi ko ganyan, aba, hindi talaga siya kikinig. At ito nga, pagkatapos na ng lahat-lahat, eto, <laughs> nadaanan na naman namin to, aba, ganyan pa rin ang posisyon nila. Ano ba naman tong mga to, aba, kumuha kayo ng kwarto, wag dyan. At habang kami nasa Bermuda, kumakain kami dyan, ay eto, dumaan tong chimpanzee na to. At ayan nga, naupo agad siya. Ayan, kinuha niya yung tubig na binigay ng asawa ko. Ang bait-bait pala ng ganyan, ano. Ayan, o, tignan niyo, namboboso nga lang. <laughs> Tuwan-tuwa ako dyan, nang boboso ka ako. Tapos, sobrang hilig niya sa baby. Ayan yung kasamahan namin baby. Naku, ayaw niyan layuan. Yung bata, inis na inis na, galit na galit na sa kanya. Ayaw niya talagang layuan. Eh, tinatabihan niya lang naman, hinahawakan. Hindi niya naman inaano. Hinahawakan niya lang. Basta siguro natutuwa lang siya sa baby. At tuwang-tuwa talaga ako dito. Tignan niyo naman kasi, oh, para talaga siyang tao. Pati yung bag ng asawa ko, tinitingnan niya. Pati nga wallet, sabi ng asawa ko, <laughs> tinitingnan. Basta naghahanap siya ng pagkain. Tapos ayan yung biscuit ang ginagawa niya, binabasa niya. Ibinababad niya sa tubig, sa kanya kinakain. Masayang masaya nga yung asawa ko dyan kasi nga first time din doon niyang maka-encounter ng ganito, makakita. At nalalapitan niya talaga. Tignan niyo naman kasi ang bait-bait, di ba? Pero ako, takot talaga akong lumapit kasi nakikita ko to sa TikTok. Ito yung mga nanghihipo eh. <laughs> Kaya sabi ko, ayokong lumapit dyan, baka mamaya hipuan ako niyan. At ayan, ang kinalabasan, busog. Oh. <laughs> Tihaya siya dyan, oh. Ang laki ng tiyan, oh. Sa dami ba naman ang kinain niya eh.